Magandang araw po sa inyo, mga idol. Welcome back to my YouTube channel, Mixtrip Vlogs, Batang 90's. So for today's vlog ay magluluto po tayo ng patola na may sardinas. <laughs> Kaya ayan po, wag na po natin patagalin pa. Samahan nyo ako at tayo po ay magluluto na. Okay po, mga idol, ayan, nagbalat po tayo ng patola. Yan po yung hinarvest ko po kahapon. Ayun. Hinarvest po natin yan kahapon. Nag-harvest tayo ng patola. Ayan o. Nabalatan na po natin yan at nahiwa. Ayan, ilalagay po natin yan sa pansit Bicol. Ayan. Meron po tayong pansit Bicol dyan kasi yung mama ko po ay umuwi ng probinsya sa ano nga po, Bicol. Ayan, sa Camarines Sur. Ayan. Yan ang probinsya po namin ay sa ano po, Bicol. Ayan po, nagbalat po tayo. Ayan nga po ay yung ibang na-harvest nating mga patola. Kaya pinamigay din po natin sa ating mga kapitbahay. Ayan, para mapakinabangan naman po at hindi masayang. Tapos mga idol, ayan, nakapag-hiwa na rin tayo ng rekado. Ito, meron tayong bawang at sibuyas. Ito, paminta, magic sarap. At syempre, yung ating ito, ating sardinas, yung ilalagay natin. Ito yung pinaka magiging sahog doon sa ating patola at pansit Bicol. Ayan. Okay po. Ito naman po, mga idol, yung ating pansit Bicol nga po. Ayan, galing yan ng Bicol province sa Camarines Sur. Ayan. Okay, tara na at magluto na po tayo. Yung mga idol, ayan, i-ready na natin yung ating kahoy. Ayan, salpakan na po natin yung ating lutuang kahoy. Ayan. Dahil kahoy nga po tayo magluluto. Meron po tayong, ayan, karton. <laughs> Sisindihan lang po natin itong karton at tayo po ay magpapaapoy na para makapagluto na po tayo. Ayan, o, pagsindi na tayo, magpapaapoy lang po tayo, mga idol. Ayan, pakapitan lang po natin yung kahoy.
Ayan, may apoy na po tayo. Ilagay na po natin itong ating yan, kawali. Patuyuin lang po natin at maglagay na po tayo ng mantika. Maglagay na tayo ng mantika. Rekado. Isangkutsa lang natin yung ating rekado, bawang sibuyas. Sardinas. Ito yung ating sardinas, yung pinakasahog po ng ating patola at pansit Bicol. Ayan po, igisa-gisa lang din po natin. Ito yung patola. Ilalagay na po natin yan. Maglagay na po tayo ng sabaw o tubig. Ay, yung pansit Bicol po kasi ay matakaw sa sabaw, kaya ayan, medyo marami yung tubig na ilalagay natin. Okay po. Antayin lang po natin kumulo yan. At ilalagay na rin po natin yung ating pansit Bicol. Ayan po, nakulo na. Ngayon po, ilalagay naman natin yung ating pansit Bicol nga po. Ayan. Galing po yan ng probinsya, sa Bicol Province. Ayan po. Haluin lang din po natin. Para nang sa ganun ay tuluyang lumambot po itong ating pansit Bicol. At ganun din po yung ating patola, medyo malambot na po yan. Yan, halo-halo lang po pag yan, lumambot na. At titimplahan na po natin yan. Pumitas po tayo ng sili kasi ayan, may mga hinog na. Lalagyan po natin ng sili yung ating patola na may sardinas.
Ilagay na po natin yung sili. At syempre, titimplahan na po natin yan. Ilagay tayo ng sunod. Ayan, black pepper. Ito naman po yung ating Sarap Magic. Ayan, lagyan, budburan natin yan para mas malasa at mas masarap yung ating pansit Bicol na may patola at sardinas. Ayan po. Maya-maya po ay maluluto na po yan. Malapit na pong maluto iyan. At tayo po ay kakain na. Ayan, halu-haluin lang din po natin. Halo-halo lang. Ayan, talagang napakatakaw ng ano, pansit Bicol po sa tubig. Ayan, kumbaga hihigupin at hihigupin niya yung tubig. Ayan po, halos makita niyo yung sabaw, halos ano na, matuyo na dahil nga po dun sa noodles. Mamaya po ay hihigupin at hihigupin niya pa rin po yung atin pong sabaw. Ayan, luto na po ang ating pansit Bicol na may patola at sardinas. Hanguin na po natin yan. Ito na po, luto na po yung ating pansit Bicol with patola and sardinas. Ayan po. Ayan ako, ang sarap-sarap nito mga idol, oh. Panalo, nakakatakam. Simple pero masarap. Ayan po, maglagay lang po tayo sa lalagyan. At tara, kain po tayo. Samahan niyo po ako. Okay po, ito na po ang ating, ayan, pansit Bicol with patola at sardinas. Ayan, tara, kain po tayo. Ayan, bago ang lahat, magpasalamat lang po tayo sa ating food. Ayan po. Okay na po. Let's go guys, let's eat. <laughs> Kain po tayo. Samahan niyo po ako mga idol. Tikman na po natin. Ang sarap-sarap mga idol. Saktong-sakto lang po yung ating timpla. Hindi maalat, hindi rin matabang.
Ang sarap po ng patola. Fresh na fresh at preskong presko ang lasa. <laughs> Dahil sariwa po nating hinarvest yan. Galing po sa ating tanim. Ayun. Napakasarap pong mag-harvest o mamitas ng ating itinanim. Lalong-lalo na po kapag nagbunga na po ito. Ayun yung pinaka isang napakaganda pong time, yung tayo po ay mag-harvest na po ng ating mga itinanim. <laughs> Ay, naku, panalo. Masarap po mga idol. Ikakain ko na lang po kayo. Ayan, imbis na miswa po yung ginamit natin. Ito. Ayan, bago naman po ang inilagay po natin ay yung pansit Bicol kasi meron nga po tayo. Kaya hindi na po miswa ang ating inilagay dito. Pansit Bicol na lang po yung pinangpalit natin sa miswa. Ang sawap-sawap. <laughs> Sarap mga idol. Panalo. Ito po yung ating ano, karninas. Ayan. Ito po yung karninas natin. <laughs> Ay, naku, sarap-sarap. Ang init. <laughs> Okay po, mga idol. Ayan, guys. Mga Kamix Trip Vlogs, Batang 90's. Ayan po. Hanggang dito na lang po ang ating video for today. Please like, share, and subscribe our channel. Ayun po. Kita-kits po ulit sa ating next vlog. Bye!